Ayan na, nakuha nyo na. Ano una nyo gagawin? Apo, apo, halika, mag-Jollibee tayo. Di ho ba? Oo, totoo lang. Ngayon, pahirapan pa natin. O, pero, may nagbago ng isip. Eh, may chismis ako. Gusto niyo ng chismis ko? May nabalitaan ako. Feeling ko, nabalitaan niyo na rin. Oh, may biglaang kilos. Nabalitaan ko. Sabi nung nakaupo, gagawin na raw 1,000. Eh, eh, ah, chiki, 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 chiki. Oh, yung isa naman. Yung isang kandidato, sabi gagawin daw 2,000. Eh, ah, chiki, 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 chiki. Nay, tay, lolo, lolo. Alam mo itong mga politikong to, namamalito eh. Akala nila, ang hinahabol natin kung magkano. Hindi. Mga taga Maynila kami. Hindi nyo kami matotolongges. Eh, katwiran nga namin, 500 lang, hirap na hirap kayo ibigay, gagawin nyo pa 1,000. Oo. Di ba? O, totoo ba? Na kapag ikaw ay may sakit at hindi na botante, wala ka na rin pensyon. O, kita ninyo? O, hindi ba masakit yun? Anong sinabi ko nung araw? Anong polisiya ko? Mayaman, middle class, mahirap, may sakit, o wala, botante, hindi. Sinimple ko. Sinimple ko yung programa para hindi na magtanungan ng mga matatanda, para hindi na malito ang mga matatanda. Ano lang kwalifikasyon? Edad at lugar. Wala na. Taga Maynila ka, senior ka, meron ka. That's it. Simplified program. Eh ngayon na, pag hindi ka na botante, wala. Oh, exactly, wala ka na. O, nay, tay, real talk ha. Real talk. Totoo lang. Tingnan ko kung ano mararamdaman ninyo. Biruin nyo, 6 na taon ka nang may karamdaman. Nahirati ka sa karamdaman. 6 na taon. Di dalawang eleksyon ka na hindi nakaboto. Tama, mali? Tanggal ka na sa botohan. Dahil wala kang boto, wala kang pensyon. Wow! Baby! Masakit yun. Sa inyo mangyari yan, di ba? Every Christmas, bawat pamilyang Manileño, binibigyan ko ng regalo. Tama, mali?
Box yun, regalo, para meron silang handa sa holidays. Okay. Tapos, on top of that, yung senior, may regalo pa sa akin extra. Di ba? Talagang ano, spoiled talaga senior. Isa doon, naibigay ko, black rice. Sabi sa akin ng matanda, ikaw, hindi mo na kami mahal. Bakit? Nay, ano nangyari? Hindi, yung binigay mo sa amin bigas, ulik pa. Maitim na. Mahirap nang lutuin, ang kunat pa. Sabi ko, Nay, sabi ko, yan po yung pinakamahal na bigas sa buong mundo. Gusto ko lang matikman mo yung kinakain ni Jaime Augusto Zobel de Ayala.
Black rice.
Yung masabi mo lang sa sarili mo, <laughs> alam ko, pakiramdam niyan. Natikman ko din. Sabi niya, ah, ganun ba? Akala ko, di mo na kami mahal. Una, brown. Ngayon, ulik pa. Hindi, oh. Nay, tay. Oh, totoo ba? Yung cake, naging cupcake. Totoo? Talaga? Wala na? Wala na? Oh, wala na rin cake?
Pati cupcake wala na. Wala na lahat. <laughs> Pati cupcake pala wala na.
Patay ka dyan. <laughs>
Meron hot cake.
Do.
Ay,
Dalawang birthday mo?
Oh, ayun.
Wala?
Patay.
Nay, nay, tingnan mo, hindi ko magets eh. Pagdating sa senior citizen, tinitipid natin, binabawasan natin. Di ba? Minsan, sabi nyo nga, nawawala pa. Pero kung makagastos tayo ng sobra, milyon-milyon sa Roxas Boulevard.
Patay tayo dyan.
Makagastos tayo ng fashion show sa City Hall. Milyon-milyon. Pagdating sa matanda, tinitipid nyo. Hindi sa akin ha. Bakit? O, tingnan ninyo. Nay, tay, lolo't lola. Bakit parang spoiled na spoiled kayo sa akin? Meron kayong metformin, losartan, vitamins, Ensure, bigas, regalo, cake, pensyon. Bakit? Bakit lahat parang puro senior? Alam niyo kung bakit? Kasi konti na lang ang birthday niyo.
<laughs> Ay, totoo naman talagang ano, real talk eh.
Yung alam mo yung, gusto mo, alam mo yung para sa bahay, yung gobyerno, para sa bahay lang yan. Pag may matanda sa bahay, yung gusto mong iparamdam sa kanya, yung pagmamahal, pagbibigay ng importansya, yung pagpapahalaga, hanggang sa huling sandali niya, gusto mo iparamdam sa kanya na may bilang pa siya. Yun yun.
Oh, kaya ako ginagawa yun. Yung maramdaman mo, ang tagal-tagal ko na nagbabayad ng amilyar sa Maynila. Ang tagal-tagal ko na nariraan sa Maynila. Ngayon lang ako naging number 1 sa polisiya ng gobyerno. Yun yung purpose nun. Kakakaunti lang yun, babaguhin pa nila. Nay, tay, kumain na ba kayo? Taas nga kamay, hindi pa kumakain? Hindi pa kayo kumakain? Huwag kayo mag-alala, lilipas din yan. Kala nyo, ha? O sige, ganito. Total, gutom kayo. Umuwi kayo at sabihin niyo sa inyong mga mahal sa buhay, sa inyong mga anak, kamag-anak, mahal sa buhay, kapitbahay, kaklase. May awa ang Diyos at sa tulong nyo, nakabalik tayo. Ibabalik ko ang lahat ng nawala sa senior citizen. O, pangalawa, totoo ba na kapag ikaw magpapacheck up sa health center, kailangan pa online sa schedule? Wow! Sosyal. Bakit kailangan magpa-schedule? Bakit kailangan online? O sige, pag-usapan natin. O, nay, tay, mga lolo't lola ko, diyan nyo malalaman, diyan nyo mararamdaman, diyan nyo mahalata na ang leader ng gobyerno hindi alam ang katayuan ng kanyang mamamayan. Bakit? Online, schedule. Una, anong kailangan mo sa online? Cellphone. Tanong, libre ba cellphone? Toskas ka. Pangalawa, ano pa kailangan mo? Load. Libre ba load? Toskas ka. Pangatlo, tigit sa lahat, hindi ka marunong mag-online. Hindi kayo marunong. Online, sample lang. Sample. Anong pangalan nyo? Ha? Oh, ano pangalan? Ano pangalan nyo? Roberta. Maupo kayo, Nanay Roberta. Sample lang to, Nanay Roberta. Oh, hindi to mangyayari sa'yo. Halimbawa lang to. Halimbawa, si Nanay Roberta, hinahapo. Apo, apo, dali mo nga ako sa health center. Hinahapo ako. Ano sagot ng apo? Tumigil ka, Lola, wala kang online. Ano nangyari?
Kunin mo o It doesn't make sense. Ang health center, hindi ka gagamutin. Kasi ang health center, diyan ka magpapacheck up, diyan ka magmimintina, kukuha ka losartan, metformin, yung apo mo, papabakunahan mo, yung test phone, i-check up mo, bibigyan ng iron, bibigyan ng calcium, i-check up ka. Pag may sakit ka talaga, dadalhin ka ngayon sa ospital. Yun ang purpose ng health center. Ibig sabihin, magpapabipi lang ako, kailangan naka-schedule pa ako. Online. Eh kung talaga mataas ang dugo ko, di inatake na ako bago pa ako napunta sa health center. Tama, mali? And I will give credit where it's due. Noong panahon ko, at hindi ko lang panahon, yung panahon ang sinundan ko, si Erap, si Lim, si Atienza, si Lopez, si Bagatsing, Villegas, Lacson, lahat na nagdaang mayor hanggang magpasa akin. Ang taong bayan, pag pupunta sa health center, 1-2. 1-2 sawa. Anytime na gustuhin niya para magpa-check up, pwede siyang pumunta. Ngayon, online, schedule. Wow! Social. O ngayon daw, tinanggal na. Totoo ba? O tingnan ninyo. Kung hindi pa ako tumakbo, hindi pa tataas ang pensyon nyo. Kung hindi pa ako tumakbo, hindi pa tatanggalin yung online-online na yan. Buti pala tumakbo ako. Kung nagkataon, 2 taon at 6 na buwan at marami pang taon, nagtetengang kawali ang gobyerno, hirap na hirap ang tao, walang nakikinig sa kanila. Ngayon, buti may lumaban sa kanila, kaya nila binabago. Tapos ngayon nagagalit sila, natatakot sila, nangangamba sila. Bakit naghahanap ang taong bayan ng iba? Eh kayo may gawa eh. Itutuloy nyo na lang, binago-bago nyo pa. O nay, tay, umuwi kayo ulit ng busog ng pag-asa. May awa ang Diyos sa tulong ninyo. Nakabalik tayo, ibabalik ko yung dating maayos na health center. Reklamo sila ng reklamo. Walang pera. Walang pera kaya walang gamot sa health center. Walang pera kaya walang gamot sa ospital. Pero kung makapagtaas, biglaan. Pero bigla nagkapera ngayong October, 1,000 na raw. Hey. Hey.
Eh, nagulat ako eh. Sabi lagi walang pera. Maraming utang, walang pera, walang pera, walang pera. Pero ngayong Oktubre, may pera na. O, sabi nila, mag-uumpisa raw ang bigayan next year. Tama ba? January daw. O, di lubi-lubi tayo ulit. January, February, March, hindi bigayan ng Abril. Tatlong bulig. Tama ba? O, Abril, bigay na. Ano susunod sa buwan ng Abril? Ano meron sa Mayo?
Election!
Hey! Hey, digi, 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 digi. Siguro naman, alam nyo kung bakit nila ginagawa ngayon yon. Alam nyo? Alam nyo dahilan? Bagay, matatanda na kayo. Alam nyo na ang tama at mali. Basta ako, papanatag ako dahil alam niyo. Because I trust you. O, pangatlo, hindi ko alam kung ako lang nakakapansin nito. Kasi pag ako lang nagsabi nito, bias. Bakit? Kalaban ako sa politika eh. Ang kalaban sa politika, wala namang sasabihin maganda. Tama, mali? Kayo natatanungin ko kung napapansin nyo din. Kasi ako napapansin ko. Nay, tay, lolo't lola, napapansin nyo ba parang dumudugyot ulit ang Maynila? Talaga? Kaninang hapon, nagka-drive ng kotse. Yung kotse niya simple. Anong ginawa? Pinagsasaksak sa Binondo. Nasa akin na yung video. Ngayon lang, bakit ako dito? Nay, tay, ano nangyari sa atin? Wawag, kakasaglit ko lang nawala eh. Nung araw, naubos na ang mga tolongges eh.
Totoo yan. Magulo na ngayon kahit Divisoria magulo.
Takot na takot lahat sa Maynila yan eh. Nung araw, may gobyerno sa umaga, may gobyerno sa tanghali, may gobyerno sa hapon, may gobyerno sa gabi, may
Ah, hindi ka na safe ngayon, Divisoria. Maglakad ka gabi, alanganin. Delikado ka na.
Delikado na ngayon.
gobyerno sa madaling araw. Ang gobyerno sa Maynila nung araw, walang. O ngayon, Nay, Tay, tatatlong taon lang. Nakarecover na nga tayo. Ngayon, tatatlong taon lang. Balik na naman tayo square one.
Ayan oh, number 1.
Number one na po tayo sa crime rate sa buong Southeast Asia. Ano nangyari sa atin? Bakit napabayaan na tayo ng gobyerno?
Nakakalungkot eh. Kayo, yung iba sa inyo dito, maglalakad ang apo ninyo nung araw, panatag sila. Hindi kayo kinakabahan. Bakit? Alam niyo, may gobyerno. Eh ngayon, makalaman lang, samahan niyo ba? Apo niyo, papasok na lang sa eskwela, 20 anyos na eh. Wala nang kapanatagan. Napapansin niyo talagang dugyot na ulit ang Maynila. Wala ulit gobyerno. Gusto niyo mabalik yung dating gobyerno mabilis kumilos? Nay, tay, lolo at lola, tulungan ninyo ako. Let's make Manila great again. Pangapat at panghuli, para uwi na. Kasi pag umabot to ng dinner, mag-aabono si Amado Bagatsing. Saka baka mapagalitan ako ng mga asawa nyo. Walang nagsaing sa bahay. Hindi, pero mahalaga ito. Nay, tay, nung araw, itong mga kasama ko, pinupuri ako. Ngayon, ako na pinakamasama sa kanila. Pero okay lang yun. Hindi naman tayo pikon. O alam naman natin, alam ng taong bayan anong totoo. O, pero may sinasabi yung mga dati kong kakampi na pumupuri sa akin, ngayon ipinapako ako sa krus. Sabi nila, si Yorme, maraming iniwang utang. Narinig niyo yun? Di ba yun ang sinasabi nila?
Oo, sayang, eh, umaga.
Yun ang sinasabi nila kasi wala silang nagawa. Tama? Kaya daw wala silang nagawa dahil marami daw tayong utang. Wow. Ang galing. O sige, Nay, Tay, Lolo't Lola. Gusto niyo malaman yung sagot? Dapat lang. Pera ng taong bayan yun eh. Tama ba? Gusto niyo marinig yung sagot? Gusto niyo malaman mismo sa akin yung sagot? Tama. Bagay lang. Amerika ng utang. Pilipinas ng utang. Iba't ibang bansa ng utang. Bakit? Walang ekonomiya. Walang hanap buhay. Walang hanap buhay. Walang trabaho. Walang trabaho. Walang pitsa. Walang pitsa. Walang chicha. Tama, mali? Pero nay, tay, lolo't lola ko, kayo testigo, matangos ang ilong natin bilang Batang Maynila. Noong pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila. Mayaman, middle class, mahirap, nasa condominium, nasa apartment, nasa townhouse, nasa squatter, nasa tabing ilog, pantay-pantay, buwan-buwan, may food box noong panahon ng pandemya.
Oh, mas mayaman sa atin ng Quezon City, mas mayaman sa atin ng Makati. Ano pinamimigay nila doon? Cellophane. Sa Maynila, food box, buwan-buwan. Hindi pa nauubos yung isang food box, dumarating na naman isang food box. Tama, mali? Oh. Nay, tay, sa Maynila lang, nakabili ang lungsod ng Remdesivir, Tocilizumab, Molnupiravir, mga gamot, 100,000 ang halaga, mabuhay lang ang isang batang Maynila na may COVID-19. Sa Maynila lang, tayo sa buong Pilipinas, nakapagtatag ng ospital worth 300 million build, nagawa in 52 days diyan sa Luneta, COVID Build Hospital. India walang oxygen. Pilipinas nagkakaubusan ng oxygen. Ang Maynila, 1-2. 1-2 sawang oxygen, bude-bodegang tangke ng oxygen. Dati kinatatakutan Santa Ana Hospital. Ang Santa Ana Hospital daw nung araw ay Mona Lisa. Mona Lisa. They just lie there. And they die there. Oh, ano nangyari? Naging huwarang ospital noong panahon ng pandemya ng buong bansa. Habang kinakarap natin to, nagugutom, may pagkain. Ospital, may gamot. Oxygen, and so on and so forth. Habang kinakarap natin araw-araw, ginagawa Baseco Community. Ospital sa Baseco, Ospital ng Maynila, Tondominium 1, Tondominium 2, Binondominium 1, Manila Science, Albert Elementary School, Rosauro Almario Elementary School, and so on and so forth. Habang ginagawa natin yung kinabukasan ng anak natin, ginagawa natin yung pang-araw-araw na tinutugunan natin pangangailangan ng tao. Walang nagutom noong panahon ng pandemya. Tanong, ang lahat ng ito, saan nanggaling yung pera? Ano, nangitlog ako ng ginto? Hindi. Ano sabi ko? Magla-lockdown. Magla-lockdown no, takot na takot ang tao. Sabi ko, Nay, Tay, tol ako, pumanatag kayo. Huwag kayong mag-alala. Pag wala na akong maibebenta, wala na akong mautangan, nakita niyo itong relo na to, ipatatasa ko to kay Tambunting, makaraos lang tayo. Kaya nga bagay na ipinagpapasalamat ko kanina, bakit? Ano tanong ko sa inyo? Kamusta kayo?